Ganda ang panahon ngayon, mainit. Kaya panahon ng taglaba pag mainit. Nakalaba na kasi kahapon. Ayan ang kita nyo. Yan, nakatiklop na yun yung iba niyan. Kaya balak ko ngayon bumili ng bigas. Wala naman kami <laughs> bigas. Ano, every 2 weeks lang ng bigas namin. Kasi nakain sa amin, 9 na aso, 4 na pusa, 4 na tao. Yung pusa naman may cat food pa yon ha. Pero ganun pa din. Kaya bibili ako ng bigas ngayon kasi walang ulan. Ang ganda yung walang ulan. Ayan, ipakita ko sa inyo yung bigas na gusto kong bibilhin. Ayan, yung bigas na yan, yan ang binibili ko siya. Magandang klase. Marami silang binibili ko pero isa yan sa magandang klaseng bigas ha. Pakita ko sa inyo kung anong klaseng bote lang bigas na to. Ayan oh, oh, kita nyo. Magandang klaseng bigas na yan. Hindi yan malata. Saka ganyan talaga siya. Oh, malalaki ang butil, oh, kita nyo, oh. Malalaki ang butil niyan. Hindi siya malata. Saka ano, parang bagong ani siya. Saka itong bigas na to talaga, sulit. Kung 25 kilos, 25 kilos talaga ang laman niyan. Hindi kayo magsisisi niyan pag bumili kayo niyan. Kaya alam niyo na kung saan niyo binibili yan. Alam ko rin yan. Ewan ko lang sa lugar niyo kung merong pang ganyang grocery sa. Pero dito sa kaya marami kasi dito. Oo. Pakita ko sa inyo din kung tapos saingin yung bigas na yon. Ayan oh. Yan ang bigas na yan oh. Yan ang sinasaing ko. Hindi talaga siya malata. Mabango, malambot. Kaya sa groceries na yun, doon talaga ako nabilhan. Kaya nakilala na nila ako. Kaya kung ako sa inyo, gusto nyo rin itry yun. Kasi tipid yun, tipid talaga. Sa totoo lang. Kasi ngayon talaga kailangan nating magtipid. Ako talaga, ay, tipid-tipid talaga tayo. Kasi ganyan ang pamilya, nagtitipid. Ayan ako ngayon, oh. Nagkakape ako ngayon. Oh, black coffee ako ngayon. Ah. Ayan, oh, black coffee ako ngayon. Nagtitipid ako, wala akong budget. Ay, ito, at saka ito lang, ah. Piritong saging. Tira lang yan. Tira lang yan, nanay ko. Ayan, oh. Ay, mag-almusal muna tayo sa inyo. Almusal tayo. Ito lang, oh. Ito lang kinakain ko. Masarap pag pinipirito sa umaga. Gusto ko siya pag, itong saging ako, gusto ko to. May ulam, tapos ito. Ah, masarap siya. Tulong din pa ano, nabusog ka. Masarap siya. Tapos may black coffee. Yan. Masarap kumain pala ng pirito. Sarap. Kain tayo. Masarap with black coffee. Wala akong kasama dito. Masakit daw yung beautiful eyes niya. Ewan ko sa kanya. Kain muna ako. Bye-bye!